Ang Japan ay may sistema ng pensiyon. Ito ay isang sistema kung saan ang mga individual ay tumatanggap ng regular at tuloy-tuloy na nagbabayad kapag sila ay umabot sa isang tiyak na edad o kapag sila ay may mga kapansanan dahil sa sakit o pinsala. Sa pamamagitan ng pagbabayad ng buwanang insurance premium, ang mga individual na naninirahan sa Japan sa isang tiyak na edad ay kinakailangan sumali sa sistemang ito anuman ang kanilang nasyonalidad. Kasama sa sistema ng pensiyon ang National Pension at Employees Pension Insurance. Depende sa mga salik gaya ng trabaho ng isang tao, ang kumpanya ang pinagtatrabahuhan nila at ang kanilang edad, maaari silang mag-enroll sa alinman sa isa o pareho. Dito ay papaliwanag namin ang National Pension at Employees Pension Insurance ng magkahiwalay. Ang lahat sa Japan na may edad 20 hanggang 59 ay kinakailangan magpatala sa National Pension. Sa kabila ng pangalan nito, ang mga dayuhang individual na nakakatugon sa ilang mga kondisyon tulad ng panahon ng paninirahan na higit sa 3 buwan ay obligado ring magpatala sa National Pension System. Ang mga kalahok ng National Pension ay nahahati sa tatlong kategorya. Alalahanin ng paraan ng pagpapatala at pagbabayad ng mga premium ay naiiba depende sa kategorya na nagpatala. Kategorya 1, nakasiguro. Kasama sa mga kategoryang ito, ang mga taong hindi kaakibat sa isang kumpanya, ang may limitadong oras ng trabaho na hindi nabibilang sa kategorya 2 at ang individual na hindi nagtatrabaho. Ang kategorya 1 na nakasiguro sa mga individual ay nagpatala lamang sa National Pension. Ang pamamaraan ng pagpapatala ay sinasagawa sa opisina ng munisipyo kung saan sila nakatira. Maaaring bayaran ang insurance premium gamit ang isang payment slip, National Pension Insurance Premium Payment Notice, na ipinadala ng Japan Pension Service sa pamamagitan ng mga institusyong pinansyal, post office, convenience store at iba pa.
Pagbabayad ng premium ng insurance ay obligado. Ang hindi pagbabayad ay maaaring magresulta sa pang-agaw ng ari-arian, kaya siguraduhin gumawa ng mga pagbabayad ng tama. Ang mga taong naninirahan at nahihirapang magbayad ng mga premium dahil sa mababang kita o iba pang mga dahilan ay maaaring hindi mabayaran sa pamamagitan ng isang partikular na pamamaraan. Ang mga nangangailangan ay dapat sumangguni sa kanilang municipal office o pension office. Kategorya 2, Nakasiguro. Ang kategorya 2 na nakasiguro sa mga individual ay nagtatrabaho para sa isang kumpanya at nakakatugon sa mga kondisyon tulad ng pagtatrabaho ng 20 oras o higit sa bawat linggo. Kategorya 2, nakasiguro sa mga individual ay naka-enroll sa parehong National Pension at Employees Pension Insurance. Ang pamamaraan ng pagpapatala ay sinasagawa ng kumpanya. Ang kategorya 2 na nakasiguro sa mga individual ay hindi kailangan magbayad ng National Pension Premium kung nagbabayad sila ng Employees Pension Insurance Premium. Kategorya 3, nakasiguro. Ang kategorya 3 na nakasiguro ng mga individual ay mga asawa na naninirahan sa Japan na pinansyal na sinusuportahan ng kategorya 2 na nakasiguro sa mga individual. Kategorya 3, nakasiguro sa mga individual ay nagpatala lamang sa National Pension. Ang pamamaraan ng pagpapatala ay sinasagawa sa pamamagitan ng kumpanya kung saan nagtatrabaho ang asawa. Ang kategorya 3 na nakasiguro ang mga individual ay hindi kinakailangan magbayad ng mga premium ng National Pension. Ang bawat tao na nag-enroll sa sistema ng pensyon ay bibigyan ng natatanging pangunahing numero ng pensyon. Kapag nag-enroll sa sistema ng pensyon, nakakatanggap ka ng Basic Pension Number Notification. Higit pa rito, ay yung pangunahing numero ng pensyon ay nakasulat dito. Ang Basic Pension Number Notification ay kinakailangan kapag tumatanggap ng mga pagbabayad ng pensyon bukod sa iba pang mga sitwasyon. Kung nawala ito, maaari kang humingi ng kapalit sa iyong lokal na tanggapan, lungsod, ward o bayan o sa tanggapan ng pensyon.
Ang mga subscriber ng National Pension ay karapat-dapat para sa iba't ibang uri ng pensyon, kabilang ang Basic Old Pension, Age Pension. Ang mga individual na nag-ambag ng kabuuang 10 taon o higit pa, bilang ang mga panahon kung saan hindi kinakailangan ang mga kontribusyon, ay maaaring makatanggap ng pangunahing pensiyon sa pagtanda mula sa edad na 65. Ang halaga ng pensyon na matatanggap mo ay depende sa mga salik gaya ng panahon ng kontribusyon. Basic Disability Pension. Ang mga subscriber sa National Pension na may mga kapansanan dahil sa karamdaman o pinsala ay karapat-dapat na tumanggap ng pensyon na ito. Ang benepisyong ito ay hindi limitado sa mga nakatatanda. Ang halaga ng pensyon na matatanggap mo ay tinutukoy ng kalubhaan ng kapansanan. Bukod pa rito, may mga kaso kung saan ang pamilya ng isang subscriber ng National Pension ay maaaring makatanggap ng pensyon kung sakaling pumasa ang subscriber. Para sa detalyadong impormasyon tungkol sa National Pension, mangyari magtanong sa iyong lokal na tanggapan ng lungsod, ward o bayan o sa tanggapan ng pensyon. Ang Welfare Pension Insurance ay para sa mga individual na nagtatrabaho para sa isang kumpanya, nakatugon sa mga kondisyon tulad ng pagtatrabaho na hindi bababa sa 20 oras bawat linggo at pagiging wala pang 69 taong gulang. Ang pamamaraan ng pagpapatala ay isasagawa ng kumpanya. Ang insurance premium ay nahahati ng pantay sa pagitan ng subscriber at ng kumpanya. Ang bahagi ng subscriber ng insurance premium ay ibinabawas sa kanilang sweldo ng kumpanya, kaya hindi na kailangan ng isang espesyal na pamamaraan. Ang mga subscriber ng Welfare Pension Insurance ay maaaring makatanggap ng iba't ibang uri ng pensyon, kabilang ang Basic Old Pension. Ang mga individual na nag-ambag ng kabuuan 10 taon o higit pa, kabilang ang mga panahon kung saan hindi kinakailangan ang mga kontribusyon, ay makatanggap ng pangunahing pensyon sa pagtanda mula sa edad na 65. Ang halaga ng pensyon na matatanggap mo ay tinutukoy ng mga salik gaya ng panahon ng kontribusyon at ang halagang binayaran.
Basic Disability Pension. Ang mga subscriber sa Welfare Pension Insurance na may mga kapansanan dahil sa pagkakasakit o pinsala ay karapat-dapat na tumanggap ng pensyong ito. Ang benepisyong ito ay hindi limitado sa mga nakakatanda. Ang halaga ng pensyon na matatanggap mo ay tinutukoy ng kalubhaan ng kapansanan. Bukod pa rito, may mga kaso kung saan ang pamilya ng isang subscriber ng Welfare Pension Insurance ay maaaring makatanggap ng pensyon kung sakaling pumasa ang subscriber. Para sa detalyadong impormasyon tungkol sa Welfare Pension Insurance, mangyari magtanong sa iyong lokal na tanggapan ng lungsod, ward or bayan o sa tanggapan ng pensyon. Ang mga dayuhan na nagbayad ng pensyon premium at nagtatapos sa kanilang mga aktibidad sa Japan para umalis ng bansa ay maaaring mag-claim ng withdrawal lump sum payment. Upang maging karapat-dapat para sa isang withdrawal lump sum payment, kailangan mong matugunan ang mga kondisyon tulad ng kabuuang panahon ng kontribusyon na mas mababa sa 10 taon, pagkakaroon ng kontribusyon ng hindi bababa sa 6 na buwan, at paggawa ng claim sa loob ng 2 taon ng pag-alis sa iyong address sa Japan. Para maklaim ang withdrawal lump sum payment, mangyari magpadala ng claim form sa pamamagitan ng koreo sa Japan Pension Service. Kung nakakatanggap ka ng withdrawal lump sum payment, ang lahat ng record ng iyong paglahok sa National Pension o Welfare Pension Insurance sa iyong pananatili sa Japan ay mabubura. Pag-isipang mabuti kung tatanggapin mo ang withdrawal lump sum payment o maghintay hanggang maabot mo ang karapat-dapat na edad para makatanggap ng pensyon sa Japan. Para sa mas detalyadong impormasyon tungkol sa withdrawal lump sum payment, mangyaring makipag-ugnayan sa Japan Pension Service. Ang sistema ng pensiyon ay isang sistema ng suporta sa lipunan upang maghanda para sa isang hindi inaasahang hinaharap. Suriin kung aling pensiyon ang naangkop sa iyo at kumpletuhin ang mga pamamaraan.